Marami ang ganapan Disney Princess nyo ngayong araw. Una na nga dyan, itong pagbiyahe nga namin papuntang Bocaue, Bulacan. Pasabog nga daw ang Bocaue, Bulacan dahil nandito na nga rin ang Savouge Aesthetic Clinic. O diba, ayuda na ang lumalapit sa atin. Salamat naman dahil hindi na ako magbabiyahe ng matagal. Alam nyo naman guys, na simula nung grade two ako sa Savouge na ako nagpupunta. Dahil from my toes, my knees, my shoulder, my head, alagang Savouge ako, naksyota. Dating ko nga dito ay tapos na nga ang cutting ribbon pero napakarami na nga ang customer. Normal na normal na araw yan sa Savouge kahit sa ang branch eh ganito nga sila dagsain. Actually, sa dinami-daming clinic na nag sponsor talaga sa akin, hindi ko yung pinapatos dahil sa Savouge lang talaga ako nagpapaayos. Hindi nyo pa nga nasusubukan ng mga services nila. Ay grabe, talaga namang maa-addict din kayo kagaya ko. Laking pasasalamat ko talaga sa Savouge Aesthetic Clinic dahil sa kanila nagmukha akong Disney Princess. Kung hindi ko pa kasi sila nakikilala, ay Diyos ko, puro kanto at kalyo ang mukha ko. Mag-visit na rin kayo dito sa may Savouge Aesthetic Clinic, Bulacan Branch. Ay ba mo, pauwi na nga sana kami ni Bebo. Nakita pa namin yung sarili namin sa billboard. Ruin mo nga naman no, king katuling ng Bebo ngayon, ikuha na pang may billboard. O kaya rin nga ng agenda namin sa Bocaue, nagbiyahe naman kami ngayon papunta ng Plaridel, Bulacan. Diyos ko, dahil kepay mag-census, king karakal ko pupuntan. Din kasi ang opening na bago ang business nila Mami Keng na Kambals Halo-Halo Plaridel Branch. Nagsabay-sabay naman mo sila mag-opening ngayong araw. Ito nga pala yung halo-halo na sikat na sikat ngayon sa Bulacan na talaga naman pinagkakaguluhan. Tingnan nyo ah. Sarap kasi talaga yung gawa nilang halo-halo dito at kakaiba talaga yung lasa kumpara sa mga nabibili nyo sa kanto. At kahit sobrang busy ko nga at napakarami kong appointment ngayong araw, naisipan ko pa rin dumaan kay Mami Keng kasi sa lahat ng opening ko andun yan. Sa lahat talaga ng binubuksan kong business, nagpupunta yan kahit hindi ko iniimbita. Charis! Super sarap ng halo-halo nila. Actually, kahit nasa bahay ako, nagpapadeliver ako niyan. Susunod nga na araw, eh nachismis ko na magbubukas pa daw sila ng iba pang branch sa Marikina at Pampanga. Loko, ah? Mga nagsasabing hindi maitim si Bebo, ayoko na lang mag-comment. Tingnan nyo na lang nung nadikit siya kay Kenneth. Ibang level na nga itong kaibigan ko si Mami Keng. Parang kailan lang nakakasama ko nagtatantos yan sa bingo sa perya. Ngayon nagpapa-franchise pa. Pagkatapos nga noon, wala mo nang uuwi ng bahay. Dumiretso pa rugo kami ng Apalit, Pampanga ka sa akin. Yung araw din kasi, eh, magpapasahod nga kami ng mga staff at Diyos ko, panigurado, nangangarog na yung mga yun dahil gabi na hindi pa kami dumarating. May nalalapit kasi kaming out of the country ni Bebo, kaya kailangan din talaga namin pumunta dito nang maasikaso nga namin lahat bago kami umalis. Babalihin na kasi namin ang honeymoon bago nga kami ikasal. Ay. Dating ko nga doon, nagpaka-boss muna ako at kailangan ko munang gawin yung mga trabaho ko kahit yung outfit ko eh parang Bini P H.
Wala na rin kasi kaming time magpunta pa at umuwi ng Pulilan, kaya dinire-diretso ko na hanggang dito sa Apalit, Pampanga. Hindi na lang talaga, eh, nagsidatingan agad itong mga bombilya na pinag-order ko sa Shopee, kaya nailagay ko na sa mga lamesa. Diba, napakarami kong ginagawa sa maghapon. Kahit ako iniisip ko, saan ko kinukuha yung energy ko na yan, naksyota? Pero pagkatapos naman ng mga pagurang araw na yan, eh sabi ko nga sa inyo, magbabakasyon din kami ni Bebo at baka doon na mabuo ang panganay namin. Ay! Diyos ko, Menggay, tuknang kapaking kasakit yung biye. Tapos ko nga malagay yung mga bombilya sa lamesa, pumasok na ulit ako dito sa office dahil sabi ko nga sa inyo, eh kailangan ko magpasahod. Kaya naman isa-isa ko na nga silang tinawag at binigay ko na nga yung mga sahod nila. Malalaki nga ang sinasahod ng mga to, kaya sila po ang utangan nyo, wag ako. Buwan nga tuwing araw ng sahuran, eh gumagawa nga ako ng Employee of the Month. Nakaraang buwan nga, eh meron na nga kaming napiling dalawa at ngayong buwan ulit, eh pipili ulit kaming dalawa ni Bebo. Yung napipili nga namin, eh binibigyan din namin ng cash prize. Maya-maya nga habang nagugupit ako, eh tinawag nga ako ng isang staff ko dahil meron nga daw akong bisita galing Nueva Ecija. Naksyuta! Sobrang nabigla nga ako nung nakita ko sila dahil pinuntahan nga ako nila Papa Bear at nila Moy. Sabi ko naman sa inyo guys, kapag katumuntong na ng gabi, eh punong-puno na nga itong resto namin hanggang sa labas. Yung iba nga daw dyan, nagpupunta pa galing Manila para lang madayo ako. Ay, ruga. Dahil sobrang daming ang tao dito sa Samjihan namin, eh ako na nga ang pumalit dito sa kaha. Diba? Napakarami kong ganap at trabaho ngayong araw. Buti na lang talaga nakabackless ako, ay. Lunis pa nga lang at usually kapag ka Lunis, eh wala nga masyadong tao. Pero sa amin, napakarami talaga. Ang nakakatuwa nga, araw-araw naman mo ng karami nagbe-birthday dito sa amin. Siyempre, bukod sa pinagkakanta na namin kayo, eh nagbibigay pa nga kami ng malupitang cake para sa inyo. Diba? Kung naghahanap kayo ng pagse-celebrate ng mga birthdays ng family nyo, eh dito kayo magpunta sa Samjihan namin. O two hundred forty-nine lang yan, eh may pawari burikan to. Mas nagiging masaya nga ang celebration dahil meron nga rin kaming pabanda na talaga namang kakantahan kayo ng bonggang-bongga. Sobrang bait nga namin sa mga customer. Kahit December pa ang birthday, pinagkakanta namin. Naksyota? Siyempre, sa araw-araw naman ang pagbubukas namin dito sa resto, eh marami na rin kaming na-encounter at na-experience ng mga reklamo at concern ng mga customer. Wala naman kaming problema dun kasi mas marami pa rin ang good reviews. Ilang banda naman yung mga concern at reviews naman nila sa amin, eh talaga naman natututo kami sa mga kamulalaan namin. Chares! Hindi ko na nga mabilang kung ilan yung nag-birthday ngayong araw, pero ang alam ko lang, naubos yung isang pack ko ng cupcake. Naksyota? Maya-maya naman, bumalik ulit ako dito sa resto para idikit ko na nga itong board ng Employee of the Month kung saan ko nga ilalagay yung mga mukha nila kapag ka sila ang napili namin. Guys, sa mga may business dyan, gawin nyo to kasi effective, bumabait silang lahat. Charis!
Napipili kasi namin ay binibigyan nga namin ng five thousand pesos. Ay sino naman siguro babait kung gano'n ang makukuha, naksyuta? Nagtuturuan na nga sila niyan kung sino kaya ang makukuha. Pero ang ginagawa nga namin, eh pinaboboto namin sila dahil hindi naman buong araw nandito kami sa resto.
Sila
Sila talaga ang nakakaalam kung sino yung mga nag-i-improve at gumagaling sa trabaho. Kaya nga nitong si Shaira, mukha lang talagang maldita pero napakahusay niyan. Siya nga at si Ate Kat ang nanalo ng five thousand ngayong buwan, kanyaman. Pero dahil hindi ko naman kayo stop, sa mga mag-share at nakafollow sa akin, pipili na lang din ako ng bibigyan ko. Naksyuta!
Yan lang naman. Salamat!
Share nga pala ako sa inyong laro at paalala lang, ito ay para lamang sa mga nakakatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa bata. Nga pala yung Ace Game na makapagre-register kayo gamit yung link na makikita nyo sa comment section ko. Dali lang naman mag-register, sundan nyo lang yung ginawa kong step at ilalagay nyo lang yung referral I D na makikita nyo rin sa comment section. Pwede nga kayo mag-cash in gamit ang mga GCash, tapos marami na rin kayo laro na pwedeng pagpilian dito. Kaya nga sa peryaan, meron din ditong color game na madali lang din manalo, pero syempre libangan lang to. Kaya kung wala kang extra, eh huwag ka na muna maglaro. Bukod nga sa color game, eh marami kayong pwede pang pagpili ang laro dito, kagaya nga nitong Super Ace. Madali lang naman tong laruin, pindot-pindot ka lang, tapos pwede ka na rin manalo, kagaya nga nito. Syempre, gaya ng ibang laro, meron din naman natatalo at meron nananalo, swertihan lang talaga. Mga napanalunan nyo, eh pwede nyo na rin withdrawin gamit ang inyong mga GCash account number. Alala lang, ito ay libangan lang at bawal sa mga bata, ha? Kung gusto nyo rin maglaro, yung link makikita nyo sa comment section. Go!